Hello, Jekoy. Your Kuya Teo will be coming.
Ay, daddy.
Kararating ko lang sa bahay pero hinahanap yung cellphone ko.
Ay, nasa ba? Hintay si nanay.
Pakitanong mo nga sa sekretary kung naiwan ka sa office.
Saan ba siya pumunta?
Tapos tawag mo lang sa akin. Okay? Thank you.
Jekoy.
It's Kuya Dango.
Oh, Boyet, kailan nga pala susundin si Teo ng mom and dad niya?
Ay, nag-text na po pala si Kuya Jem at Ate Weng.
What's the name of your car?
Dadaanin na lang daw po si Teo. Dumaan lang daw po sila sa school.
How about si Maymay? Nasa si Maymay?
Nag-grocery po. Ay, Papa.
Oh, come, join them.
Nandito na po pala yung bill ng credit card nyo.
What's the name of your car?
Ang laki ng bill natin.
My back is
Si Maymay naman talaga, oo.
Pa, andyan na pala si Maymay.
Hey, you know what?
Nandito na ako. May pasalubong ako.
Yeah.
Si Maymay.
Hello, thank you. Wow! Oy, oy, kayong dalawa, darling.
Teo, come here.
Ikaw, Kokoy.
Kiss si Maymay.
You kiss. Thank you.
As usual, may mga regalo na naman sa kanyang mga apo.
Siyempre.
Teo, come here. You sit down here.
Kokoy, ah. Boyet. Ito sa'yo.
Ay, salamat Maymay.
Ikaw, Miles, this is for you. Tapos, itong lahat na to, kay Tio, saka kay Jekoy. Okay? Toys and chocolates.
Yes, sale ba today, May?
Yes, my son.
Ay.
Pero yung iba hindi. Basta gusto ko, kukunin ko.
Sige po.
<laughs> Lalo na to.
Pa, May, malilate na po pala ako. Alis na po pala ako.
Oh, sige, ingat.
Okay.
Sige po. Sige po. Bye, May.
Ingat.
Bye po.
Huwag kang mag-girlfriend, ha?
<laughs> Sige po.
Diba?
May, I think it's about time na pag-usapan na natin to.
Bakit? Alright.
Ito yung bill natin sa credit card natin. See?
Ba't ang laki? Oh, laki pa ng interes.
Eh, kasi dapat tong mga ganito, hindi maya't maya ginagamit. Ang credit card, parang kwan yan eh, parang isang bagong kotse. Sa una, excited ka. Biyahe ka ng biyahe. Hanggat mapuna mo na ang laki na ng budget mo sa gasolina. Ganyan din sa credit card. Hindi masamang gumamit, pero dapat i-prioritize natin kung ano lang yung mga mahalaga.
Eh, mahalaga naman yung mga toys sa apo ko ah. Isang ko lang naman. Tsaka masaya sila, masaya rin ako. Diba? Oh, see? Parang bere. Dapat ganun.
Okay. Okay, pero pagdating sa bayaran na ito, eh, malulungkot naman tayo dahil malaki. Di ba?
That's mine.
Eh, bakit pangalan credit card? Di ba ibig sabihin nun, gagamitin sa credit?
Oo, pero ang credit card, ang gumagamit niya dapat matalino.
Wise.
Alam niya kung kailan niya dapat gamitin. Hindi kasi yung iba dyan, akala nila hindi babayaran. Akala nila hindi perang pambayad. Ano? Dampot, kuha, tapos makita mo, laki na pala ng bill mo. Oh.
Teka nga, titignan ko yung bill dito.
Yeah.
Oh, ikaw nga bumili ka ng bagong cellphone na January 31.
Oh.
Parang regalo mo sa birthday mo. Oh, laki nun ah.
O, eh, di tama yun.
<laughs> Di ba?
Wise yun. Di ba? Wise investment yun kasi para sa akin eh.
Ah, ganon. Okay, okay.
<laughs> Di ba mahalaga naman talaga cellphone? Gagamitin ko yun para matawagan ko naman yung mga anak ko na nasa malayong lugar.
Saan sila?
O eh, nasa...
Nueva Vizcaya?
Oo.
Oo, sa kanya ba talaga yon?
Eh, syempre naman.
Wala. Ang binili mo kaya cellphone, iwan mo.
Yes, because it's
Dito ngayon, oh.
Oh, yun nga hinahanap ko kanina pa eh.
Oh, alam mo ba, may tumawag dito na girl. Walang pangalan. Oh, bakit sabi mo ginagamit mo sa iba?
Batman. And Batman.
O eh, baka hindi
Explain.
Kuya Batman.
siya. Baka naman mga anak mo yun ang tumawag.
O, ganon. Sige. Explain again. Convince me.
Parang nagseselos ka yata. Eh, tagal-tagal na natin, 40 years.
<laughs>
Ngayon ka pa magseselos sa akin.
Oh, matindi.
Talagang kwanto, loyal sa'yo. Ikaw lang ang babae sa buhay ko.
<laughs> Parang ano.
Mas maganda siguro mag-compromise lang tayo. Kung ano yung mga gusto mong bilhin, pag-usapan natin. Di ba?
Okay. It's a deal ah.
Okay.
Pagka bibili ako, sasabihin ko sa'yo.
Mm.
Pero pagka may tumatawag dito sa cellphone, sabihin mo naman kung sino mga expected na callers mo.
Okay, kung gusto mo, iiwan ko na sa iyo ito para makita mo kung sino tumatawag.
Ay, <laughs> hindi kaya ako marunong gumamit.
Ay, dapat naman maging techie ka na ngayon.
Turuan mo ako.
Oo, siyempre.
Okay, okay. It's a deal ah.
Oo.
Pero paminsan-minsan naman, bili mo akong para sa akin. Halimbawa, bili mo naman ako ng medyas.
Medyas lang ang gusto mo? Sus. Eh, sa totoo lang, mayroon akong binili dito. Juicer.
Ha? Juicer? Di dagdag na naman sa credit card natin yan.
Siyempre, mahal nga eh. Pero kasi mahal din kita.
Nako. Ah, ganun ba?
Okay, kumo.
Oh, sige. Timpla mo ako ng juice para matesting natin.
Alam mo ba yung mahal ko sa Kapampangan?
Ano yon?
Kalguranda ka. <laughs> Okay?
Ah, love you, Maymay. Love you too.
O sige, pag-aralan ko itong juicer na to.
Dito ka banda, magkasama dyan.
Nakaupo lang.
Zoe.
Zoe?
Eh, lalaki, babae.
Jekoy, what's the name of their baby?
What is the name of this baby inside?
Come on.
Jekoy.
Tell them.
Answer.
Nakita mo yung chan?
Handsome. Handsome.
Ayan.
Attack Batmobile. Attack Batmobile.
May, alis ka muna, May. Silang dalawa lang.
Attack Batmobile.
Naku, naku, naging robot.
Jekoy.
Attack Batmobile.
Activated.
Sila lang kita, ah.
Ba't ang laki ng tiyan mo?
Teo, Teo, upo ka sa tabi ni Mama.
Dalawa lang sila? Usap mo, usap.
Batmobile.
Patatim.
Sige, kayong tatlo sa kayong pamilya. Usap-usap lang kunwari.
Tanong mo daw si Mama, ba't daw may tusok yung kamay niya?
Okay, usap lang. Hawak mo tiyan ni Mami. Hawak mo tiyan ni Mama. Tara mo, na.
Hawak mo yung baby, oh, gumagalaw na.
Teo, Teo, hold mo. Pakinggan mo gano'n. Pakinggan mo.
Ay, tickle, tickle, tickle mo.
Oh, pakinggan mo.
Oh, tickle, tickle.
Pakinggan mo siya, pakinggan mo.
O si Baby Zian.
Pakinggan mo yung tiyan ni Mama.
Mas mapogi.
Sige, pakinggan mo.
Pakinggan mo yung tiyan ni Mama.
Mas mapogi sa'yo.
Ilapit mo, yan.
Sige.
Oh.
Tapos kausapin mo yung baby.
Hello, Tia.
Hello?
Attack
Jackie, come here.
Kausapin mo.
Jackie, come here. Jackie, I'll give you the...
Batmobile.
Stand by!
Love you, Maymay.
Love you too.
May, akap na.
Oh.
Ano na yan?